So yun, nakita niyo yung ganda ng windmill, di ba? Ito yung isa sa pinagmamalaki ng Tanay, yung sa Pililla Windmill. Kaya minsan, pag may time kayo, pasyal kayo dito guys. Yung pinaka looban nun, di ko lang sure kung may entrance doon. Hindi kasi tayo pumunta doon sa pinaka venue, kaya dito lang tayo sa highway. So dahil, ayun nga, nagpalipad lang tayo ng drone, tapos kasi alam ko bawal yata magpalipad ng drone doon sa pinaka area ng windmill kasi yung windmill kasi guys, ano yan eh, di ba ano yan, nagpo-provide siya ng electricity, so bawal tayo dapat lumapit yung drone dyan kasi pwedeng, sabihin na natin na risk. Hindi ko na ma-explain ng kung ano, basta yun na yun, medyo risk talaga yung drone kapag dinikit pa natin doon kasi ano yan eh, parang ano ba yung sabi na, turbine ba yun? Yun nga. Kaya kung ayaw nyo mawala ng drone, wag nyo ilalapit doon sa mismong hélice niyan kasi may tendency dahil ano yan, basta yun na yun, ang hirap naman i-explain. <laughs> Ay nako. Siguro babiyahe pa tayo ngayon ng mga, wala pa naman sigurong 2 hours papunta sa bahay nila tita sa Paete. And ayun, shoutout sa mga taga-Tanay, taga-Pililla. Makikiraan lang ako dito. Ganda talaga ng lugar dito guys. Ingat lang sa pag-overtake. Kaya kung mga may jowa dyan, pasyal nyo yan dito yung mga jowa nyo dito sa Tanay. Maraming mga magagandang view dito, kagaya nito. Oh. Tapos may mga restaurant din dito guys na affordable. Di siya totally kamahalan. Parang mga ano lang, saktuhan lang. Ayan, dami dyan oh, sa gidli. <laughs> Gilid-gilid. Basta ingat lang lagi sa biyahe at huwag masyadong overspeeding kasi kurbada yung kalsada. Mas lalo na dun sa may Marilaque. Aba, naabutan pa natin tong truck na to. Naghihilahan pala sila. Welcome to Mabitac. Ay, nasa Mabitac na tayo. Yan, dati may picture kami dyan eh, sa may logo na yan. Ganun pa rin, kurbada pa rin to. Kailangan natin mag-ingat, chill rides lang. Tapos pagdating naman natin dun mamaya sa Famy Laguna, guys, yan. Yun yung straight na kalsada. Kaya mamaya papakita ko sa inyo yun, yung kalsada na yun.
Lumagpas na pala tayo sa Balete Drive. Ay, hindi ko alam kung dito ba yun. Dito yata yun eh. Dito ako inabutan ng sobrang napakadilim nun, nung time na may event akong pinuntahan sa Laguna. As in, 5 minutes akong nagmumotor dito na ako lang mag-isa. Ayan, ito pala yun. Tabi-tabi po. Sabi nila, bubusina daw kapag dadaan dito. Sabi-sabi lang naman na. Siguro pagbigay respeto na rin. Kaya, ayun. So, yun, 5 minutes ako nagmumotor dito sa part na to. Mga alas 7 pa yun. Siguro year 2018, mga ganon. Year 2018, tapos walang kabahay-bahay, walang kailaw-ilaw, walang kabahay-bahay nun. Aside dito ah. Doon sa unahan yon. Mamaya guys, papakita ko sa inyo yung dinaanan ko talaga na sobrang napakadilim. Wala akong kasabay kahit mga anong sasakyan, walang kailaw-ilaw sa kalsada, yun nga, walang street light. Bundok kasi to. Ang mahirap kasi dito, syempre yung masiraan ng sasakyan, yun yung ayaw natin, di ba? Kasi walang pagawaan dito. Kaya swerte talaga kapag may mag-rescue sa'yo dito. Mamaya mga kurbada na naman. Kaya isa to sa mga gustong puntahan din ng mga riders, namamasyal, road trip. Very relaxing naman talaga yung kalsada. Siguro ito na nga yung part na yon, yung sinasabi ko na sobrang dilim nun, na solo ride lang ako. Walang kailaw-ilaw. Kaya mula nun, hindi ko na rin inulit nun yung time na yon. Ngayon medyo marami na kasi mga bahay dito, medyo nadadagdagan na. May mga nakatira na din. Yung time talaga lang talaga na yon. Marami rin ditong mga prutas na binebenta. Mamaya madadaanan natin sa mga tabi-tabi lang yon. Eh, problema naman kasi hindi natin pwede rin maiuwi ng, hindi ka pwede makapag-uwi ng marami kapag nakamotor ka, limited lang yung madadala mo kasi hindi naman din mahirapan, ikaw rin ang mahihirapan. Kaya maganda rito kapag meron kang sasakyan, four wheels, na pagka gusto mong mamili ng mga prutas. Mura lang kasi ang mga prutas dito. Kagaya nung mangga. Sa ngayon kasi guys, hindi pa tagbunga ng mangga eh.
Next year pa yon. At ang ano bang meron ngayon? Hindi ko alam kung maraming lansones ngayon. Yung mahilig sa mapait na matamis. Yung buto nun, mapait. Yan, number 1 dyan, yung mga saging. Ayan, nandito na tayo sa Famy, Laguna. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na kalsada na dire-diretso. So, kailangan kong isarado yung aking salamin para mas maintindihan niyo yung <laughs> sinasabi ko. Ayan, itong paligid na to ay napapalibutan ng mga palayan. At ayun nga, isang dire-diretso lang siya na kalsada. Dati talaga, ang pagkaalam ko dati dito may mga nagkakarera, yung mga nagre-racing. Yun yung pagkakaalam ko lang ah. Eh ngayon kasi naghihigpit na eh, kaya bawal na yung ganun eh. Hinuhuli kasi talaga yun dahil illegal. Siyempre, yung ano, yung mga nadidisgrasya eh, yung ganun. Eh, talaga namang masarap naman talaga mag-rides dito kasi dire-diretso lang siya. Sa mga mahilig mag top speed, ayun, talagang mapapasagad-sagaran ka talaga dito. Malakas lang talaga ang hangin dito. Every time na dumadaan ako dito, ayan, ganito, kung nararamdaman niyo yung pagaspas ng malakas na hangin, ay, sana all naman sila ate. Nakayakap, ang lupit. Kaya, ayun o, ang haba ng kalsada na to, di ba? Hindi na tayo <laughs> nakapalipad ng drone dahil anong oras na? Antay na ako nila tita doon.
Almost 500 meters din siguro yun, yung haba na yun, di ba? Eh, ayun. Opya, teka lang po ate. May checkpoint dito guys. Pero, ay hindi. Itong nasa kanan, papunta to ng Halahala. Yan. Dati nakapunta na ako dyan. Yung mayroong mga tabing lake lang siya. May mga resort din dyan. Ang tagos niyan, papunta ng doon sa may Pililla lang din, sa may dinanan natin kanina. Yung bago tayo umahon, Pililla lang din. Same lang. So ito, straight pa rin. Itong nasa left side natin, yan yung Sierra Madre. Dire-diretso pa rin tong kalsada na to. So shoutout po sa mga taga Laguna dyan. Shout out. Dito na ako sa Laguna. Maya-maya guys, makikita natin yung arko ng malaking Red Horse. Yung sa may, yun yung palatandaan kapag pupunta kayo ng Infanta. Kakaliwa kasi kayo doon. Tapos yun, dire-diretso na siya papunta ng Infanta Quezon, papuntang dagat. Kaya sa mga first time makarating dito sa Laguna, dito talaga yung isa sa pinakamagandang kalsada na masarap mag-rides kapag pupunta kayo ng Infanta Quezon. Lakas ng hangin. Talagang natural yan dito. Open area kasi. Oops.